Hi guys, magandang gabi. Pasensya na kayo, medyo na late tayo. Kakauwi ko lang. May nasikaso lang kami. So open na natin to. Tingnan natin kung ano yung laman na itong pinadala sa atin ni Butcher Knives Davao. Maraming maraming salamat, Butcher Knives Davao. Tingnan na natin kung anong laman na ito. Tingnan natin guys. Unboxing. Wow! Wow! Ano to?
Damit.
Ano to? Meron.
Damit. Ay, tigil ito ako tayo dyan.
Wow, apron. Naawa siguro sa akin si Butcher Knives Davao. Di kasi ako nag-apron eh. <laughs> O yan, apron oh. O yan, may gamit na tayong apron galing kay Butcher Knives Davao. Ang ganda ng tela, ang ganda ng quality guys. O yan, isang pula, isang blue, red, isang red and blue. O yan, tag-isa na kami ni Kulot. Sa akin to red. Sa akin tong red kasi alam mo naman, pag tiga-Angono ka, may puso. Kulay pula. Di ba? Pag taga-Angono, may puro pula. Ang ganda. Butcher Knives Davao. Ang ganda.
Thank you, Butcher Knives Davao.
G. Gensen brand yan, guys. G. Gensen. Yan. Ganda, maganda, maganda. Ano pa kaya? Uy, meron pa. Yan guys, oh. Konti lang pala yung laman. Oh. Siguro pang personal use lang, no. Ito na yung laman ng ano, box. Tingnan natin. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo mawawalan. Hindi rin kayo magkakaroon. <laughs> Hindi, joke lang. Uy, muntik pa akong ano. Solid. Solid, oh. Bagong color. Tapos, ang ganda ng hawakan. Napakakapit ng hawakan, guys. G. Gensen, 4.5 inches. Kulay yellow. Yellow yung handle. G. Gensen, ang ganda, oh. 4.5 inches, ang ganda ng handle. Ganda nito. Gamitin natin ito bukas. Ito yung isa. Ang ganda rin ng handle guys. Oh, kulay red naman. Makapit din yung handle, makapit. Parang Victorinox. Tingin ko rito, 6 inches to. Boning knife. Ayan. Ayan naman ang gagamitin natin. Yung dalawang yan. Yan, oh. Boning knife, 6 inches, kulay red. Napaka-solid na ito, napakaganda. At ito yung isa, kulay yellow.
4.5 inches. Napaka-solid. Ang ganda ng kulay. Ang ganda ng talim. Tapos, ang malapit nun, may apron pa tayo na G. Gensen din, guys. G. Gensen din yung apron natin. Sobrang solid, Butcher Knives Davao. Maraming salamat. At sa lahat ng mga followers natin, yung isang blue na 4.5 inches na ipamigay na natin. Ah, hindi pa pala ako nakakapili na mapagbibigyan. Namimili pa lang ako dahil medyo busy tayo. Meron pa ako rito dalawa pa. Isang orange tsaka isang blue na 4.5 inches. Papamigay na rin natin yon. Although nagamit ko na yon, pero swerte pa rin yung mapagbibigyan natin. Magandang gabi sa inyo lahat, guys. And have a nice day. Kita-kits bukas sa pagdidebone. And peace out.